Taong nineteen seventy-five pa nang magtanim ng tabako ang pamilya ni Tatay Freddy sa probinsya ng La Union. Malaki ang kita, pero minsan lugi ito dahil sa pinsala ng harabas o army worms sa kanilang pananim. Pero hindi na lamang peste ang problema nila, kundi pati na rin ang pagpasok ng smuggled na produktong tabako sa bansa.
Idi sir, pag spray mi idi, lanit lang kas kada kwa madi da nga ikaskaso. Agad madi handa mapatay.
Ayon sa Bureau of Customs, mula Enero hanggang Agosto ngayong taon, limampung bilyong pisong halaga ng smuggled na produkto ang kanilang nasawata. Isang bilyong piso sa mga ito ang mga tobacco products. Ilan lamang ito sa mga pananabotahe sa mga agricultural products na itinakda rin ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Sa ilalim ng panukalang batas, maituturing na pananabotahe ang smuggling at hoarding ng mga produktong nagkakahalaga ng sampung milyong piso.
Tama, tama. No, lalo-lalo na yung mga mga ahente, ano, dinodoble. Sabi nila, pasa-pasa kasi papunta doon sa mga market sa Maynila. Eh. Sample.
Setyembre twenty-six nang lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na isa rin sa mga isinulong ni Senator Lito Lapid. Dito, magkakaroon ng pangil ng batas sa kampanya kontra smuggling. Ang mga lalabag kasi rito, makukulong ng hindi bababa sa labing dalawang taon at multang triple sa halaga ng mga smuggled na produkto. Samantala, bumisita si Senator Lito Lapid sa Tublay, Benguet. Hatid niya ang limang libong pisong tulong pinansyal sa mga residente ng walong barangay sa bayan, katuwang ang D S W D. Kabilang sa mga benepisyaryo ay mga estudyante.
Yun nga po, ay tutuloy-tuloy ko lang yung programa. Uh, pagtutulungan namin ito.
Hirap mang makapagsalita, ipinakita pa rin ni Tatay Ben ang kanyang pasasalamat sa idolo, pati na rin ng pamahalaang bayan.
Kasi ang alam ko lahat tayo namamangha. Totoo bang nangyari ito ngayon? Nandito siya ngayon sa munisipyo ng Tublay. Maraming salamat.
Jose Robert Invinto para sa Luzon Headlines.
Municipal officials na